Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw, ito pong uh, usap-usapan ngayon sa social media kung saan meron na nga pong ipantatapat sa T V J. Alam niyo naman po kasi nangyari, di ba, sa, uh, sa dating Eat Bulaga sa, sa Channel seven, sa G M A. Pinalitan ho ng pangalan, nanalo ho sila sa labanan ng prangkisa. <laughs> Okay, labanan ng, uh, anong tawag natin doon, ng uh, brand nila na tinatawag na Eat Bulaga. Nawala yun sa kanila. Kaya pinalitan po ng Tahanang Pinakamasaya. Yun ba yung naging pangalan nila? Hindi ako nagkakamali. And then, uh, suddenly, no, uh, as time goes by, ito tinanggal na ho. Natanggal na ho yung kanilang uh, noontime show na yon. Ngayon, syempre, hindi naman po papayag ang G M A na wala po silang noontime show. Ngayon, meron po silang napipisel na dalawa pong pangalan. Yan po yung picture na aking ipinakikita sa inyo mula nung simula pa lang. Si Aldenrichards at si Bitoy, si Michael V po. Ano, sila po yung kanilang ipantatapat sa T V J. Ngayon, hindi pa po sigurado kung si Paolo Contis ang isa. Okay? Hindi pa po sigurado kung si Paolo Contis ang isa. Ngayon, matapos po nilang ilabas ang statement na yan, ano, na nais nilang ilaban si Aldenrichards dito po, ano, sa kanya mga kabaro. Dati pa naman talaga, Dabarkads naman talaga si Aldenrichards noon pa man, ano. Anong ginawa nilang Eat Bulaga? Gumawa, gumawa ho sila ng script patungkol po sa buntisan issue. Sabi nga ng ibang, uh, ibang netizens, o ngayon, gusto mong labanan ng T V J, o ito naman ngayon ang ibibigay sa'yo ng Eat Bulaga, buntisan issue kay Maine Mendoza. Yan ho yung nangyayari ngayon. At pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, pag-uusapan po natin yan palagi. At uh, pasensya na ho, ano, uh, nabanggit ko naman po sa inyo na may pinagdaraanan po si Lola Granny, kaya ngayon lang po tayo ulit nakapag-record. At bago nga tayo patuloy pa, naririto ang mga komentong uh, napili ng aming team patungkol sa mga updates natin ito lamang. Ano? Unahin natin na naging komento nitong si Yung Motor Child. Sabi niya rito, uh, good day yan po, Pinas Showbiz News ngayon. Salamat po sa update kina Maine at Alden. At pasensya na ho, ang hirap basahin ng username ninyo, no? Grabe ito si Tito Sen kay Alden. Ayaw talaga niyang pagsamahin si Maine at Alden. Pero sure ako, kung si Panot yan, tiyak na isisingit nila yan kahit na di pwede. Una sa lahat, opo, naniniwala ako doon. Kahit hindi pwede, isisingit nila yan. Bakit? Kasi karamihan po ng kanilang businesses ay nasa Quezon City na protektado ni Panot.
Pagpapatuloy po ng kanyang komento, masyado silang uh, uh, bitter pagdating kay Alden at kay Maine, ano, na pagsamahin. Sir Pinas, tanong ko lang po, nakita niyo po ba yung uh, pinapakalat na naman sa social media kung saan na uh, dumalo si Alden at uh, nandoon din si Sanya? Salamat, uh, salamat Doc Lopez, ano, <laughs> na kung saan na uh, pinalalabas nila na si Sanya at Alden ay silang dalawa lang daw po ang nag-uusap sa backstage na kinuhanan ng picture pero uh, para lang uh, may post, samantalang uh, doong, uh, doon, ano, uh, noong may picture ay may mga kasama at uh, tao doon sa backstage, tapos pinalalabas nila na si Sanya at saka si Alden lang daw ang nandoon. Uh, una po sa lahat, um, nasakyan, na, nasakyan, na, nasaktan ho, no? Nasaktan nga po yan si Sanya Lopez dun sa mga kino-comment lagi ni Alden, na lagi niyang sinasabi na uh, ayaw niya sa retokada, gusto niya dun sa natural, di ba? Walang iba kundi kay, kay uh, Maine Mendoza. Kaya wala akong dahilan para magsolo sila ng kanilang usapan na tama po yung nakita ninyo. Nasa tamang anggulo ng camera lang po yun. Okay? Tapos dagdag naman po ng isa pa nating uh, commenter dito, no? Sabi niya po rito, good morning Mister Pinas. Kung ako kina Alden at kay Maine, total secured na naman ang future nila. Focus na lang sila sa businesses. Mag-TikTok kahit uh, sa uh, Facebook, Twitter, or YouTube. Dapat uh, dapat nasa amin, ano, uh, kesa i-bash ng i-bash, eh, no? Eh wala namang end ang, ba- ang bashing na yan. Kasi di sila titigilan ng mga army na hanggang di sila magpakatotoo. Tayo naman, mga AlDub, ay alam na ang, alam na ang love story nila. Kaya wait na lang tayo sa tamang panahon, part two. Basta hanggang dulo, mag, uh, uh, magkita tayo sa finish line, sabi ni Maine at ni Alden yon na wala, uh, na, si Alden yon, ano, na, na lang ang ating hawakan. And well, isa rin po yun sa mga hinahawakan ko, no, na pangahawakan ko rin na hanggang ngayon, ano, si Maine at saka si Alden po ang nagsabi nun sa atin na magkita-kita tayo sa finish line. Di ba? At uh, para naman po sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula kay Miss Soy Empatica. Sabi niya rito, Dongyan were lucky to have promoted their movie Rewind in A B S C B N is Showtime. This is because it was uh, produced by Star Cinema. Tito Sen, uh, Tito Sen doesn't like Alden to be in any of their projects because uh, he's well aware that A D N didn't vote for him. Maine is not uh, an epal kind of person, so she's content with just Alden going to Jaclyn's wake, hoping for your Lola's speedy uh, recovery, Mister Pinas. So God bless everyone. Thank you so much po, Miss Soy Empatica. And I agree with you. Uh, Tito Sen knows. He, uh, he really, he really knew beforehand, ano, na talagang hindi po siya binoto ng mga AlDub fans dahil po sa kanyang mga pinaggagawa. Di ba? Muntik pa nga ho siyang hindi manalo. <laughs> Dahil sa ganun Pinagagawa nila. And now, ito na nga ang ginagawa nila. Para silang nagbato ng isang bato, pero ang tinamaan po ay apat. Diba? Kaya later, pag-uusapan po natin yan. And uh, tama po kayo. Hindi ho ganun na babae si Maine Mendoza. Hindi lang nagpunta eh. Diba? Uh, hindi lang nila nakita. Hindi lang nila nakita. Diba? So, kung ano-ano nang sinasabi. Now, let's talk about itong sentro ng ating mga updates. Unahin po muna natin, ito po muna ang inilabas nila, press release po muna ng G M A. Kung saan, sila nga po ay nagpaplano na na tapatan ang Showtime, tapatan ang, ang Eat Bulaga na nasa Channel five, nasa T V five, ng kanilang mga bigating artista rin, ano? Sa pangunguna nga po yan ni Michael V at ni aldenrichards. Hindi pa po nila alam kung sino yung ipapartner sa dalawa. Sabi nga po nila nung una, si Paolo Contis daw. Si Paolo Contis, si Michael V at saka si aldenrichards. Yun daw po yung kanilang ipambabato. Ngayon, ang daming nagre-react na mga Alden fans. Hindi naman daw papayag si aldenrichards na nakalabanin niya ang T V J. Pero yun at yun po ang kapupun- ang kapupuntahan nun, ano? Dahil si aldenrichards ay ayaw nilang i-invite. Okay, wala na. Alam naman po natin yon na uh, may, ang mga taga-G M A pumupunta sa ibang network, ang mga taga-ibang network napunta sa G M A, pero si aldenrichards ayaw po nilang gawin yon. Okay? Hindi, hindi po nila ini-invite si aldenrichards dito po sa Eat Bulaga. Now, ang gusto ng uh, G M A, eh, tapatan po ni Alden ang T V J, which is kayang-kaya naman talaga sa panahon ngayon. <laughs> Di ba? Alam naman ho natin, eh, kaya naman ho nakasurvive ang T V J because of Maine and Alden. Di ba? Ngayon, after ng press release na yan, ito na nga po ang nangyari. Sila po yung naglabas ng statement, and naglabas po sila ng uh, uh, script nila, kung saan makikita niyo po doon ng binabasa po ni Maine Mendoza na pumapatungkol po sa pagbubuntis. <laughs> Okay? Sabi tuloy ng mga netizens, ayan kasi Alden, nakarating na kasi sa kanila, nakakalabanin mo sila. Ngayon, babanatan ka nila ng ganitong ganti. No, gantihan lang talaga yan pagdating sa showbiz. So, kung ayaw mong ituloy nila yung ganyan, sana wag mo silang lalabanan sa noontime show nila. Kasi nga, alam naman natin lahat na may ibubuga at may ibubuga. Di ba? Yan din ho yung karamihang sinasabi ng mga netizens na talagang sumusuporta rin naman kay Maine at saka kay Alden. Pero nakakatawa lang, nakakatawa nga lang na daw isipin. Tulad na lang yung sinabi nitong si Ma'am Betty. Sabi ni Ma'am Betty rito, nakakatawa na lang talaga yung ginagawa nila kay Maine at kay Alden. Sa tuwing may ilalabas na statement ang isang aldenrichards, babanatan nila ng kung ano-ano pang mga pang, uh, ng kung ano-ano pang ano sabi, nakasulat dito, ng kung ano-ano pang cheche bureche. <laughs> Yun pala yung kanyang sinabi, no? Babanatan ng kung ano-ano pang cheche bureche.
Para lang uh, hindi matuloy, para lang guluhin ang isipan ng isang Alden Richards. Well, totoo naman ano, na pagka ganun yung usapan, ano, na anak-anak issue na, buntisan issue na, no, talaga naman kahit sino magkarelasyon na ma- maaapektuhan sa ganun. Kaya nga sabi nga nila kay Aldenrichards, ano, wag mo na lang labanan Alden para itigil yung issue. Pero sa nakikita ko ho rito, yung buntisan issue na ganyan, ituloy man ni Aldenrichards o hindi, itutuloy at itutuloy po nila yan. Why? Kasi doon nga po sila kumikita. Hindi po nila gagawin yan kung wala po silang payroll na natatanggap. Ganun lang po yun. Kaya nga abangan ho natin, sabi ko nga sa inyo, hawakan nyo muna yung mga popcorns ninyo. Abangan nyo ho natin ang mga susunod na kabanata sa kanilang lahat. Okay? So maraming maraming salamat ho no, sa lahat po na nagkomento sa atin, sa lahat po nag, nagpaabot ng uh, kanilang uh, uh, prayers ano, para ho kay uh, uh, dito ho, no, kay Lola Gani. Maraming maraming salamat ho sa inyo. Muli ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.